For today's video guys, magluluto naman ako uli ng dinuguan na baboy.
Dinuguan, Guys.
Una, yung taba, tinanggalan ko muna ng ano, pina-crunchy ko muna yung taba ng baboy. Tapos nagisa muna ako ng ito, luya. Mas maganda kasi yung dinuguan na may luya. Isunod ko ang tanglad. Isunod natin itong sibuyas. Isunod natin yung bawang. Yan, maliliit yung hiwa ko ng bawang. Muna siya ng mantika. Yan. Pinabrown ko muna. May nagbigay kasi sa akin ng fresh na dugo ng baboy, kaya gumawa ako ng dinuguan. Yan, isunod na natin yung karneng baboy, yung laman. Yan, maglagay tayo ng pepper. Yan, maglagay tayo ng patis. Tansya-tansya lang yung patis, guys. Yan, halukayin muna natin. Maglagay tayo ng Magic Sarap. Parang lalo sumarap. Maglagay tayo 1 teaspoon sugar. Half teaspoon o asin. Yan, halukayin natin mabuti. Isasangkutsa muna natin yung baboy.
Pakulo ang 20 minutes.
Tapos takpan natin for 20 minutes. After 20 minutes, ayan na, malambot na yung karneng baboy. Ngayon, ilagay natin yung sayote. Kasi haluan ko siya ng gulay, yung aking dinuguan. Ngayon, lagay natin ng ano, sili, yung maanghang, siling green. Yan, takpan natin for 3 minutes. After 3 minutes, yan na, malambot na rin yung gulay. Yan, halukayin muna natin. Yan, ilagay na natin yung dugo ng baboy, yung fresh na dugo ng baboy. Yan, mabait kasi yung suki ko, kaya binigyan ako ng fresh na dugo. Yan na, halukayin lang ng halukayin yung niluto natin kasi magdidikit yan sa kawali yung dugo. Para hindi siya masunog. Yan, halukayin lang ng mabuti. Yan, salamat pala sa nagbigay sa akin ng dugo ng baboy sa Suki Market.
Yan, hahalukayin lang. Maglagay ako ng kakanggata, coconut milk. Kasi mas masarap kasi itong dinuguan na may gata na maanghang-anghang.
Lagay ko yan.
Yan, ating tikman.
Kunting asin.
Ilagay natin ng sili, panibagong sili. Kasi mas mabango kung maraming sili. Maglagay pa ako kunting asin, medyo matabang pa. Yan, halukay lang ng halukay kasi dumidikit kasi ito sa ano, sa kawali.
Kain tayo guys. Yung ulam ko, dinuguan. Yan ang ulam ko, dinuguang baboy. May nagbigay kasi sa akin kahapon, doon ako sa palengke, binigyan ako ng fresh na dugo ng baboy.
Yan. Shout out pala sa nanonood sa aking mga video.
Kaya nagluto ako ng dinuguan. Yan guys, oh, dugo na may dinuguan na may gata. Yung kanin ko, oh. Kain tayo mga idol. Josephine Amdig, kain tayo. Lilin Gumawid, kain tayo. Ang sarap ng ulam ko. Yan o, dinuguan. Para ako ng lipstick. Sarap siya guys. I-upload ko na lang itong video sa Reels para makita niyo paano ko niluto. Kain tayo, tanghalian.